Uh, pang ano lang talaga siya, pang lamig.
Ano ba, wala na yung ano ba, bubong niya?
Wala na, kuha na.
Ayan o, nagkaroon ng naman na pangalawang sumpa na si Buddy.
Naka-B M C ang nanalo pala eh.
Buddy Rock. Ayan.
Yung may shota dito, yung tumatakbo dyan sa tapat.
Ah, ayan.
Yung silver?
Black na B M C.
Um, Si John Ray.
Silver yung pangalan niya.
Ayun o, John Ray.
Oo. Si John Ray. John, John Ray din ang pangalan.
J M, ano nga, J M race pala.
Race yan.
Ray, kaya nga.
Oh, sinabi, nung papunta pa lang dito, sinabi na, sinabi naman ni ano.
Di ba sabi ko, Ray, may race. Kaya manood tayo, sabi ko kay Cardo.
Oo. Hmm.
Ah.
Ah, uh, eh, oh, oh, tumi.
Ay, saan banda doon yung pinakapilito nila?
Yung sinundan natin.
Wala nang wala nang normal na peloton kasi naghiwa-hiwalay na eh.
Ah, wala. Halo-halo na.
Oo.
Okay.
Yung sinundan na natin, yun na yun
Ka
Yan ba yun?
ang ano.
kasi ang mga naandyan, mga Pilipino, wala naman sa mga Pilipino nag nagkukumpulan eh. Banata ng banata ng ano ng Pilipino eh.
Pero yung tatlo, yan talaga sila yung breakaway.
Ah, tatlo. Sila pa rin ang kumuha. Sila Jay.
Ala, ala, J M.
Matinding sumpa.
Pangalawang sumpa na yan eh. Ayan oh, pangalawang sumpa na ni Buddy. Hindi nakakapa kanina. Iba kasi yung kinapa.
Ibang tinapa.
Palitan mo na yung gulong.
Oo, may hindi na nakapa yung tibo na ano.
Kaya, mga ano,
Stapler daw yung nakadali. Ayun. So ayan, nagbobomba na.
thirty-two nga sabi ko, palit ka ng thirty-two.